For today's mini vlog, tara samahan niyo ko dahil kung kailangan mo ng pang-cover o pangsapin sa sasakyan mo, eto na yon. Napakamura lang pero ang ganda ng quality. So eto na nga, nag-order ako online at nung una parang tingin ko baka hindi maganda, pero bes, nung nakita ko actual, sabi ko ang kapal naman pala, tapos ang ganda ng pagkakatahi niya. Tingin ko mukhang tatagal to, tapos ang kagandahan, meron na rin siyang kasamang ganito na siyang kakapit dun sa ating pang-cover, dun sa ating upuan para hindi siya matatanggal, para kapag umupo tayo, syempre malikot tayo, no? So hindi siya uus-us o madaling matanggal sa pagkaka-cover dun sa ating upuan. Bali, ganito nga lang pala yung gagawin mo. Isushoot mo lang yan dyan, tapos kapag okay na, nailagay mo na kabilaan, ganito lang kadali magkabit. Isusuksok mo lang yan, tapos ito yung pinakalaylayan. Dyan mo lang isusuksok yung dalawang bilog na to para siyang yung magla-lock at nang kahit umupo ka, sumayaw ka pa dyan, hindi yan matatanggal, sabi ko sa'yo. Napakakapal din ng tela at eto nga, pakikita ko sa inyo, hahatak-hatakin ko yan, ayan o. Hindi siya natatanggal dun sa pagkakahatak natin. Kaya I'm sure kahit gaano ka kalaki, gaano ka kalikot umupo, tatagal ito. At ang pinakamaganda nga pala dito, universal seat cover na nga pala to. Kaya kahit ano pa yung sasakyan mo, eh kasyang-kasya to. O siya, sa mga gusto mag-order, ilalagay ko yung link sa description box o kaya sa aking yellow basket, o order ka na, baka maubusan ka pa.